Pagpalang araw po sa inyo lahat. Saan man kayo naroon sa apat na sulok ng mundo, sana ay malayas kayo sa sakit sa araw-araw. At mm, gabayan kayo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat sa inyong mga ginagawa. At patuloy niyo pong manalangin bago matulog, pagkagising, manalangin po kayo para gabayan po kayo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Sa mga taong gusto pong matuto pong manggamot, uh, isishare ko po sa inyo ang napakabisa pong uh, uh, poder po, uh, bakod pala, bakod. Uh, napakabisa po itong bakod, uh, pangontra, discomunion, protection. Ito po ay orasyon pang bakod kontra discomunion po. At sa lahat po, napakabisa po itong isishare ko po sa inyo. Uh, sa mga gusto pong kunin po ito, nandito na yung uh, bakod po, napakapangyarihan bakod po. Uh, magpoder muna kayo tapos bakod at pondo po. I-share ko po sa inyo. Usalin lamang po sa isipan at ipo sa inyong dibdib ng pakross po ng tatlong bisis po. Usalin nyo lamang po ng uh, isang bisis lamang po ito at i uh, usalin sa isipan lamang po at uh, ipo ng tatlong bisis sa dibdib po niyo ng pakross. Uh, sana po naintindihan nyo po. Uh, narito po ang orasyon po. Bago po usalin po yung orasyon po, manalangin po, kano, manalangin po kayo ng isang ama namin. Yan po. Uh, manalangin po kayo isang ama namin at sunod po yung orasyon po ng isang bisis lamang po. Usalin po sa isipan at ipo sa inyong dibdib ng pakross po. Screenshot nyo lamang po, ma'am sir. Po. Yan po. Pangontra, discomunion, protection, hiwaga ng Pangasinan po. Ito po ay orasyon pang bakod kontra discomunion. Manalangin na isang ama namin, at sunod po yung orasyon po. Uhay, Rex Verbantim, Jesus, Maria Trahumi, Swambit, Pekabit, Mi Serta, Jesus Maria, Jesusalemi, Yori Gulhum, Gat Bistrom, uh, Mogon, Mundi, Mitam, Mikam, Jam, Virgum, Jesus Maria, Munyamor, Salvami, Orbirex Verbum. Uh, isang beses lamang po sa rin at ipo sa inyong uh, dibdib ng pakros ng tatlong beses po. Screenshot nyo po, nandito po. Napaka-importante po ito na i-share ko po sa inyo. Kung gusto po nyo manggamot, kunin nyo na po itong orasyon po. Pagkatapos nyo po ma-screenshot po ay paki-subscribe po, paki-like and share po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.